Sa mga nagsasabing hindi naman delikado ang paglalagay ng power bank sa mga carry-on luggage na madalas nilalagay natin sa over-the-head compartment sa mga loob ng eroplano, ito nga at nitong nakaraang linggo lamang ay nagkaroon na naman ng panibagong insidente kung saan isang power bank na naman ang nag-overheat sa loob ng isang commercial flight na papunta sanang Hong Kong na naging sanhi nga ng pag-apoy nito. What? At ang insidente ngang ito ay nangyari habang lumilipad ang nasabing eroplano. Mabuti na lamang at mabilis nga itong naaksyonan ng mga airline crew at agad nga rin nakapag-divert ang nasabing eroplano sa pinakamalapit na airport sa China.
A Hong Kong Airlines flight traveling from Hangzhou on the mainland to Hong Kong was forced to divert to Fuzhou mid-flight after a fire broke out in the cabin. Some passengers say the blaze was caused by an overheated portable charging device. Timothy Lee tells us more.
A mid-flight power bank fire created a tense situation on board a Hong Kong Airlines flight today. Smoke filled the cabin after a fire broke out in an overhead bin, where a lithium-ion battery power bank appeared to have ignited inside a passenger's bag, entering a state of thermal runaway. Following their firefighting training, the cabin crew worked quickly, along with passengers, to manage the situation. They ensured everyone remained calm while focusing on containing the fire by using bottles of water and juice to cool the burning device, preventing further escalation. Despite the intensity of the incident, their efforts paid off. The fire was extinguished, and the device was cooled before the flames could spread. The pilots made the decision to divert to Fuzhou, China, where the aircraft landed safely. No injuries were reported, and emergency responders were standing by upon arrival. The charred remains of the overhead bin serve as a stark reminder of the dangers posed by lithium-ion batteries in flight. Authorities are now investigating the incident. This potentially deadly situation highlights why flight attendants are on board, not just to serve drinks, but to save lives. Their primary role is safety, and their training prepares them to handle life-threatening situations at 30,000 feet, just like this one.
Samantalang, isa nga sa ating mga naipost sa ating vlog, kung matatandaan natin, ito nga ay isa sa mga panukala na isinusulong ng CAAP tungkol sa pagbabawal sa mga pasahero na sumasakay ng eroplano na paglalagay ng power bank sa kanilang mga carry-on baggage. Kaya naman, para sa ating mga pasahero, ngayon pa lamang ay ugaliin na natin ilagay ang mga dala nating power bank sa mga personal hand carry bag natin sa tuwing magbabiyahe tayo. Para kung sakaling mangyari ito sa inyong mga flight ay mas mapapabilis ang pag-aksyon sa mga ganitong klaseng insidente at maiiwasan ang posibleng mas malalang sakuna na posibleng ikapahamak ng daan-daang pasahero. Tandaan din natin na kahit hindi pinagbabawal ang pagdadala ng power bank sa loob ng eroplano ay dapat sumunod pa rin tayo sa itinakdang limit tungkol dito. Pinapayagan nga lang ang pagdadala ng power bank sa loob ng eroplano kung ito ay may sukat na 100 watt-hour or may katumbas na 27,000 mAh. At kapag lumampas naman ito sa 100 watt-hour katulad ng 101 watt-hour to 160 watt-hour ay kailangan nyo nang humingi ng approval sa mga sasakyan nyong airline isang araw or ahead of time bago ang schedule ng inyong mga flight. At kung sakaling ang mga dala nyong power bank ay may sukat na 160 watt-hour pataas ay hindi na ito papayagan. Kaya naman, kung meron tayong mga katanungan tungkol sa ating mga flight, pwede tayong kumontak sa mga customer service kung ano ang airline na sasakyan natin. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.